Bulik yan, sobrang laki. Parang ito na yung pinakamalaki. Ayan oh, sobrang laki ng alimango na yan. Mga tatlong kilo ito.
So, nasa bahay na tayo. Ito nga pala yung mga huli natin. Bulik din to, yung isang to. Bahay, napakataba oh.
Hmm? Pang world record. Ah, ah.
Sabi ko na, two one four. Parang kanta yan ah, ni Bambo, two one four. Good morning mga kabraso. Uh, paalis po tayo ngayon, dadayo po tayo. Uh, dito <laughs> muna tayo sa ano, labas. Tinanggalan ko ng mga lusay. Daming sumabit sa ilisi. Ayun din si kuya, oh, nasa likod. Uh, bangka din siya, may makina. Mamimingwit na naman siya. Subok. Ay kahapon ay kaano lang po ng bagyo. Salamat at okay na po yung tsimpo. Antabay na lang po mga kabraso. Dadayo po tayo, medyo malayo ito. So six nineteen po, nakarating tayo sa spot ng hunting area. Uh, mag-almusal po muna tayo. Ayan, may kasama akong sales lady oh, naka-mask. Naka-mask.
Mask.
Masking. Ayan. Almusal po muna tayo. Ito yung ano, hito. Hitong dagat. Ayan mga kabraso, nagpahuli yung hitong dagat ngayon. Matapos yung bagyo. Nagpalaot yung mga ano ngayon.
Ito, ito.
Dami. Puro hito. Puro hito yung <laughs> sabi.
Balik ko rin.
Almusal po tayo mga kabraso. Bago tayo pumasok. Hmm.
<laughs>
Sales lady.
Disor.
Luto niya to eh. Maraming niyog dito mga kabraso. Mga naanod ito galing sa bukid. Baha dito oh. Siguro kung mag-iipon ka dito, tsak, makakakupra ka agad. Oh, sobrang dami niyan. Wala siguro sa kanilang nangunguha dito. Di sa amin pag ganyan, eh ano na yan. Matik na yan. Kanya-kanyang kuha yan basta anod na. Oh, pakarami. Isang kuprahan na yan, dyan pa lang.
Baha. Nasa spot na tayo. Laki ng bakas dito. Iba yung itsura ng putik dahil sa baha. Yung mga kabraso, bakas ng alimango. Ito sa ibon. Sana lang madali natin ito. Hanapin lang natin sa paligid. So, yung buhay na mano nakikita ko nasa labas. Sobrang laking alimango. Bulik. Ayan, may mga bakas dito ng bayawak. Ayun siya sa labas, oh. Bulik yan, sobrang laki. Parang ito na yung pinakamalaki. Yan yung mga bakas, mga kabraso. Kaya, whew, Diyos ko. Napakalaki ng butas niya. Ayun, oh. Baka mga tatlong kilo ito. Laka. Oh, thank you, Lord. Dito tayo, mga kabraso. Sinurpresa tayo sa buhay na mano. Ayan siya, oh. Ayan, oh, sobrang laki ng alimango na yan. Mga tatlong kilo ito. Nakapasok mga kabraso. Grabe yung ano na yan, oh. Andyan siya kanina. Ah. Naku. Talagang nap. Ay, buti na lang mga kabraso, hindi kalaliman. Ah. Ah. Ay. Ah. Nandito. Ito yung hindi pwede persahin mga kabraso. <laughs> Grabe yan. Kaya pala tignan nyo naman yung mga bakas na yan, oh. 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 Yan, oh.
Higante mga kabraso. Saglit lang. Kung mga kabraso, nakita na natin ang alimangong pinakamalaki sa kasaysayan. Yan. Tignan nyo oh. Napaakyat ko siya. Tignan ko lang mga kabraso kung may kasama. Ah, wala. Ay, hindi, wala. Hindi siya makapasok. Oops, wag. Bumalik ka na lang. Dapat dito ka sa kabila umakyat. Ay, wag. Baka madali. Bawasan ko to. Ayun, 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 ayun. Ayun, nakatanggal siya. Wag dun. Wag ka nang... Ay, grabe mga kabraso. Sobrang ingat ko. Sana lang umabot ng tatlong kilo. Grabe mga kabraso. Talagang ano tayo sa pagtatali. <laughs> Wala akong malagyan ng camera. Focus tayo sa pagtali. Nako, napakalakas niya. Buti na nga lang hindi namimersa mga kabraso. Kunting tulak lang yung ginagawa pero talagang madiin. Nako. Sabi ko pag pimersa to.
Mga kabraso, may laman yung boarding house natin. Hindi kasi halata yung bakas. Nag-ano ko, nakasiksik. Andun pa yung katawan. Reject, napakalaki pa namang pulahan. Mahirap eh. Ah, malalim.
Ay, oh. Makalalim. Nakasiksik. Yan mga kabraso, hindi ko na inano, natagalan tayo. Pinatay ko yung cellphone natin kasi baka malubat lang. Ayan, nailabas din. May bakas na naman tong butas. Dito yan sa ano na to, malaking puno ng miyapi. Ay, may laman. Meron. Mahirap na naman ito.
Ay, ah. So, nasa bahay na tayo. Ito nga pala yung mga huli natin. Bulik din to, yung isang to. Bye, napakataba oh. Tapos yung dalawa na yan. Ito yung pang main event natin. Ay, tinagkasya. Ay, mahirap. Mahirap kung... Ayun.
Yun. Pang world record. <laughs>
Main event.
Wala.
Oo.
Nga.
Charan! Oo.
Sabi ko na. two one four. Parang kanta yan ah, ni Bambo, two one four. Pwede na. Pwede na pang ano sa ilaban doon sa palakihan ng alimango. Yung mga ginaganap sa pesta. Yan oh, mga kabraso. <laughs> Ay, thank you Lord. Hanggang sa muli mga kabraso.